Ciao raga, mustanaga? Allora, na-encounter mo na rin aring problema na are na mentre habang ikaw ay nasa bakasyon, ay naalala mo na kailangan mo pala magpadala ng pera sa Pilipinas. So, gano'n lang ginagawa ko ha. Salamat dahil mayroong Taptap Send app. Dahil nang kahit na nandito ako sa bakasyon, dito mo naman, di ba? Merong akong background of course ngayon. Kahit na ako ay nasa sa labas ng Italia, basta't ako ay mayroong internet gamit lamang ang aking smartphone, ay pwede na ako magpadala gamit ang Taptap Send app. Kaya raga, kung halimbawa kailangan magpadala sa Pilipinas, kahit na araw ng linggo, ikaw ay nasa bakasyon, pwede ka pa rin magpadala ng pera sa Pilipinas. Kaya mag-download ka na ng Taptap Send app. Tapos, huwag mong kakalimutan na doon sa first transfer mo ay gamitin mo yung promo code na RAGACHAD. Para na sa gayon ay mabilis na yung pagpapadala, walang hassle, kahit na nasa bakasyon, pwede magpadala, libre na, mabilis pa, ay magkakaroon ka pa ng bonus. Kaya gamitin mo yung promo code ko na RAGACHAD. Okay? So Raga, ganyan ang gagawin mo ha. Para lang kahit na ikaw ay nasa saan, basta meron lamang ikaw ng internet saka Taptap Send app, ay makakapagpadala ka sa Pilipinas. Kaya Raga, i-Taptap Send mo na yan.